Naka-video ba?
Oo.
Dami sinasabi.
Tama na lang, tama.
Sayang, sayang, sayang. Oo nga eh. Kinukuha na yung number para
Pare.
Report lang yun sa kumpanya nila yan na wala ka nang pakialam dyan pagdating ng ano.
sa insurance na, ipapasa insurance siya, wala S I.
Take care. Tapos, ang pangalan mo?
Nick David.
Pakikuha tayo ng O R C R.
Ah, kunin mo yung O R C R.
Oo, tama number ng company.
Andiyan yung O B R.
Lisensya.
Declare mo.
Nasa inyo na yung lisensya, sir?
Oo.
Kasi ano ko lang, oh. Para at least may record
Okay, hindi ko makita Declare mo.
Ano company niyo?
Ano ko lang sa ano lang natin sa liwanag. Ito, ito. Ano ko lang sa liwanag, boss.
Liwanag.
Okay, sir. Guadalupe.
Tama tong number na to, ah. Mamaya tawagan namin to.
Telephone na, ano, cellphone number ko, zero nine two three.
Tawagan mo na yung landline ngayon, tawagan mo na. Para sigurado.
Meron ko na
Hello, ma'am.
Tawagan mo na yung cellphone.
Sir.
Ma'am, nandito kami sa may uh, Quirino, ma'am. Quirino.
May sumabit?
Yeah, ma'am. May sumabit sa akin. Sumabit sila sa likod.
Papaalam ko lang, papaalam ko lang.
Hindi mo, eh, side niya yun eh.
Sir, Hindi, malinaw naman eh.
Pag ano, naman kung kami sumabit.
Hindi, alam na ka, automatic na nga yan.
Oo.
Sabihin mo lang na, dapat pa ganun yan. Unang-una niyan, kung ikaw nag-ano niyan,
patagilid, papagpasok.
Eh, katwira niya yun eh. Eh, ang gusto niya eh.
Tawagan mo na. Yun, landline, landline tawagan mo.
Tinawagan ko na, nag-ring na.
Yan yung M M D para kahit pa yung witness.
Pangalan din mo ng mga M M D A para alam.
Oo, ano lang. Number one. Tandaan nyo na
Tapos kung hindi pa namin kayo kita, hindi nyo kami tinutulan. Grabe kayo. Kaya paano tayo napunta dito? Paano din nangyari? Dire-diretso sila. Oh. Kung di pa namin sila kinatitigilan ba nila kami?
Kaya,
Dahil wala silang tama.
Amo, tingnan niyo na presidente.
Ma'am, pa patingin li license.
Teka lang, kuya.
Nauna na kami. Nauna labasan nyo kami, malapit na, kaya
Anong pangalan na binigay niya? Hindi niya binigay yung pangalan.
David, David ang pangalan niya.
Hindi. Sinong pangalan nitong taong to?
Boss, yung boss.
Yung boss na binigay niyang number, sino yan?
Oo. Dali lang po, may kausap kayo na.
Eh, kausap na niya eh.
Hindi, nagre-ring yung telepono eh.
Pre, ano daw binigay mong number?
Ay, tele... Ay, ito, ito, si Ma'am Jean.
Kaninong telepono to?
Eh, yung, yung binigay kong telepono, no?
Hello? Hello, good evening.
Kaya, ano, ano, sa, saan syudad ka?
This is me.
Valenzuela, Valenzuela.
Dayan. Um, kami po sa sa sasakyan nyo.
Para mag-traffic kayo. Para mag-traffic kayo, para mag-traffic kayo. Kailan birthday mo? October twenty-three, nineteen seventy-six.
Um, papasok ko na lang po yung sasakyan namin. Pero, also participate ha? Oo, kasi kayo ang kasalanan. Hindi kami nasa likod. Ano ba kinuwento sa inyo? Andito yung M M D A officer, oh.
Wala kayo sa likuran, nasa gilid kayo.
Nagmamadali kami. Hindi na nga namin ito ita-traffic bureau to eh.
Kaya kami sa likod mo tumama, kuya. Kasi ginamit mo yung ano mo.
Yung ginamit ko yun.
Hindi na nga namin to eh.
Magkano yung likod mo?
Hindi daw na, hindi na magkano.
Hindi na namin to ita-traffic bureau eh. Ano, ano, ano mangyayari sa amin? Hindi na namin to ita-traffic bureau.
Driver din ako, kuya. Eh.
Kailangan nga rin.
Matagal yun, miss. Kami na ang naabala.
Participation lang yung natin.
No, insurance ko na ang ipa-file ko, hindi insurance nyo.
Participation lang.
Oo. No, hindi na nga kayo ang gagastos eh. Or, kaya, kaya nga, participation na lang because kayong may kasalanan.
Ah, ano, may ng report, di ba? Ayun nga, kaya kailangan sila para sa insurance.
Ah, ipapasok namin sa insurance nyo, ilang buwan kaming maghihintay. Nakita nyo ba yung itsura ng sasakyan? Wow, miss, magpa-file kami ng case against you. Grabe na.
At ano bang, uh, ano pa bang ano? Insurance, inaano lang namin, pre, ha? Ito lang papaliwanag sa inyo, ha?
Ah.
Kumbaga, wala naman kayong babayaran, eh. Pag tinanong ng insurance yan, kailangan lang ng, kumbaga, sino man nagkabangga, no?
Na namin to, kahit nga hindi na magagawa ko one. Miss, nagtatrabaho din ako sa kumpanya.
Eh, tayo. Mm. So, sa insurance, pasok naman sa insurance yan, eh.
May mga insurance din akong inaasikaso.
Kaya wala namang babayaran, eh.
And it will take us one,
Di ba?
Sasabihin nyo lang kayong ano,
one to two months bago nila maasikaso.
Oo, oh, ganun lang.
insurance.
Ano bang problema pa ron?
Para pumasok sa insurance namin to.
Ano bang inaano ng telepono?
I know, I know the procedures of your insurance. Pero anong gagawin namin?
Paano aprobahin ko kung sasabihin nyo kayo kami?
Ha?
Hindi, ganun na yung paliwanag. Ganun na yung paliwanag.
Oo nga, di ba?
Oo.
Wala naman kayo, wala na kayong babayaran, aanin pa namin yung ano. Dahil lahat yung mapapalitan naman.
Participation, participation lang lang ako.
Oh, participation lang nga lang.
Pwede, pwede ko dyan. Pwede niyo ako kontakin dyan para may pa, ano ko rin sa boss namin.
Oo, dalili.
So what?
Meron naman insurance eh.
Ko lang nakakatapos na pare-pareho tayo nasa business.
Oo.
Meron kami nga ano na nagmamadali na kami. Hindi namin ito ipapasok sa traffic siguro.
Ano na, papausap mo sa kanya, pausap mo sa... Pausap mo nga.
Sinasabi na lang namin sa inyo kung ano man yung ano.
Hello, ma'am? Ma'am, ah, ang...
Dalawang libo lang participation fee, hindi nyo pasagutin.
Ay, ma'am, kung ako may kasalanan, ako ang bumangga.
Wala na eh, kayong dalawa nag-uusap eh, akin na.
Hindi, hindi, hindi. Ma'am, ganito, ang...
Sila dalawa nag-uusap eh, sino papagtanggol niya?
Ma'am, ma'am, ang gusto nila mangyari, participation lang daw ang hinihingi, na, hinihingi sa atin.
Dalawang libo lang yun, kuya. Kung kami ang bumangga, tingnan nyo nga. Dapat pabalik yung side mirror namin, kuya, kung kami ang bumangga sa inyo.
Kasi ma'am, kaya lang naman po sa akin, eh, ayun lang sinabi sa akin.
Dapat pabalik yung side mirror namin, oh.
Kayo ang sumabit.
Pag ganyan dapat yan, oh.
Manong isipin nyo nga yung sentence nyo, yung pangungusap nyo, kami ang sumabit. Paki, paki, ano nga, pakiayos. Mga ano yung driver lang kayo. Ano, paano na padami eh. Meron kang kaayos na ako, oh.
Ano, ma'am?
Ah, sige, sige, ma'am. Sige, ma'am.
Parang, ma'am, parang
Sabihin ko, ma'am. Ma'am, kung may time daw po kayo, punta kayo sa ware, sa warehouse namin, sa opisina namin, para doon kayo po nga mag-usap kasi hindi kayo dito magkaka hindi kayo masyado magkakaintindihan dito.
Yun.
Pangalan niya? Anong pangalan?
Ano pangalan ng bus mo?
Jim, Jim Robles. Jim Robles. Miss Jim Robles.
Nakuha na mo yung ano?
Kaya dapat, kinuha mo rin yung pangalan nila yan.
Hmm.
May, wala kang camera? O, yung picture na lang para mas madali yung ano.